Hello, good afternoon. Kasaka, good afternoon po. Ayan, dito tayo sa ano, sa Lapas na yata ito, Libtong na eh. Oh, nakatawid tayo ro sa may ano, uh, sa kabila kasi Zaragoza, Balunbon, yung Mayamot, Zaragoza. Tapos sa kabila yung bukid eh, uh, Lapas na to, Tarlac, Libtong. Eh, dito tayo ngayon na ano, na nagawi. Oh, ayan oh. Ayan yung mga ano namin, yung mga makinarya oh. Oh, ayan yung ano ni Samson. Oh, ayan si Hercules nagbubuhat doon oh. Ayan, dito kami ngayon. Ay, medyo malayo na to, paikot-ikot. <laughs> Maliligaw ka nga rito. Dalawang banos lang naman dito. Katatapos lang gumiik doon sa kabila. Sa kabilang ibayo. Ayan oh. Ayan nyo. Hmm. Ayan oh. Tingnan nyo. Nakita nyo yung lugar na ito. Ah, ito naman yung ano, sinasabi kong ano, control. Oh, dito tayo. May flood control dito eh. Oh. Ayan. Gusto nyo, aakyat tayo dyan. Pero wag. Baka tayo mahulog. Yan, lalakad ako, pupunta ako ron, pakikita ko sa inyo yung ano, yung control, yung ilog. Eh, inayos, tapos naging irrigation na rin dito. Ayan sila oh. Oh. Diyan oh, diyan kami umikiik. Oh. Kaya may, gina, may mga buhangin dito kasi nga inaayos nga itong ano ng ilog. Ayan, pakikita ko sa inyo. Talalakad tayo dito dada, no? Malayo na to. <laughs> Paikot-ikot pero kaluwang ng bukid rin dito. Oh, ayan oh. Oh. Mm. Dito tayo. May kawayanan. Diyan ang daan. Oh. Kaya no, Hercules. Yan. Oh, ito ah, yung control oh. Ayan oh. Yung sa kabila, Zaragoza na yan. Yung Balunbon. Oh, ayan yung ilog ah. Tignan nyo. Diyan sila nagpapatubig. Oh, ayan oh. Dito na ayos na eh. Oh. Maluwang to eh, maganda na rito. Ayan pa yung isang banos na gigiikin namin. Ayan pa. Medyo gagabihin na kami siguro rito. Oh, doon naman sa kabilang ibayo. Ayan oh. Balumbo na yan. Diyan sa kabilang ibayo na yan. Oh, madali lang ang shortcut dito. Pagka shortcut mo, aakyat ka doon. Kailangan may bangka. Lakas din ng agos sigurado rin. Oh, ayan. Putol na kasi hanggang dyan lang eh. Oh. Ayan, gaganon na tayo.
Mm. Kita nyo dyan, oh. Ang ganda yung liliman ko. Ayan yung sasakyan ko, oh. Ayan yung mga ibang ano namin gamit, ayan, oh. Nakalilim. Hmm. Tapos do sa highway, eh naharang ako ng highway patrol doon. Medyo tumagal din ako ng konti, mga siguro mga fifteen minutes, ten to fifteen minutes din akong na, na hold doon. Di ko alam na kinukuha na pala ng permit. Nire-rehistro rin pala yung, yung ano na yan, yung kargahan ng hauler, yung trailer. Eh, nasita tayo. Eh, hindi naman tayo nadali. Kumbaga sana yung napakiusapan natin. Eh, sa susunod na lang, baka sa <laughs> hingi tayo ng permit. <laughs> Ayan, oh. Hindi ko naman kasi alam yung mga ganun-ganon. Oh. Ay, kalilim dito, oh. Tingnan nyo. Ayun yung isang panghila, oh. Ayun, doon nakalagay, oh. Ayun, doon. Meron na siyang sabog dito, eh. Ayan, may isang hila pa lang yan. Nagkakarga sila. Ewan ko kung ilang hila. Siguro mga dalawang hila lang yan, eh. Isa, dalawa, apat na hila. Oh, dito, kaganda ng upo, ang kalilim. <laughs> Oh, ayan, ah, nasa ilalim ako ng puno. Hmm? Yan. Oh, sige. Ciao. Ciao muna. Ciao.